Hello guys! Welcome to my vlog! Ito ang share ko ngayon sa inyo dito sa amin sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Makakahanap kayo o makakabili ng isdang danggit. So, ganito nila binibilad. Kailangan talaga nila ng magandang araw. Kasi pagka umulan, kailangan nila itabi o wag paulanan yung kanilang mga isda. Kasi hindi magiging maganda ang labas kung hindi siya maaarawan. So, ganito nila nilalatag yan. Araw-araw yan, makikita nyo napakarami silang mga nakabilad dito o nakalatag na isdang danggit. Mamayang hapon, pag maganda ang araw, pwede na nila yan kunin. Pwede na agad mabenta. Pero mayroon yan silang pinagdadalhan doon sa Guiuan. Mayroon yan buyer talaga na pinagdadalhan sila. So, dito mo makikita maraming mga nakalatag na isdang danggit. Ayan. Araw-araw yan, naglalatag sila dito. Ganito sila magbilad. Inaayos yung kanilang paglatag sa isda. Ayan. Hanggang dito yan, mayroon silang mga nakalatag. O, ayan guys, oh. Napakaraming isdang danggit dito sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Yung iba niyan ay nailigpit na nila kasi hinahabol nila yan yung magandang araw. So, nililipat-lipat nila yan. Mamaya lang, babaliktarin nila yan para mabilis yung pagka bilad ng isda. So, hinahawakan talaga yung isda niyan isa-isa. Kumbaga, ina-arrange nila ng mabuti para maganda yung pagkakabilad ng isda. Yan. Pagdating doon sa Maynila, mahal na yan. So, ito ang aking share sa inyo ngayon na dito sa amin ay marami kayong makikita o mabibili ng isdang danggit. So, daing na yan. So, thank you, thank you so much for always supporting and watching my vlog. At sa aking mga subscribers at silent viewers, maraming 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 salamat talaga sa inyo sa walang sawang support.